Kanal ka ba?
Kanal? Akaw?
Oo.
Bakit?
Kasi tanga lang yung mahuhulog sa'yo eh.
Naa. Stephanie, punching bag ka ba?
Hindi, bakit?
Nanununtok ako ng magandang babae eh.
Eh di suntukin mo ako.
Bakit? Maganda ka ba?
Apa?
Nakaw, ay parang una pala ang ng taon ay masagana na para kay Kuya. Ay ito talagang i twenty twenty-three. Talaga naman ito si ate, aw, panay ang hilaw. Ang kahilingan naman ng lalaking aray ay natupad na ang siya ay tapak-tapakan ng mga babaeng aray.
Iba na yun.
Pambihirang pangarap yan, nanaw. Ay kayo, papayag kayo, tatapakan kayo, pero gayaan ng tatapak. Ay ako'y oo, sayang din yan ay pagkakataong baga. Katulad ng mga sa babaeng aray ay pagkagagaling sumayaw ay aw, parang mga babaeng tutubay. Pero wala kay dine, aw, maganda yata nilalaro.
Sana all.
Saan kaya yaan, hindi na nagyaya. Lipat nga tayo din sa isang laro kung saan ang asawa ay hahanapin ang kanyang message sa mga babaeng nakamalong na aray. Ayos din ano, kaya lang ay nakakatakot magkamali.
Oh my God!
Buti na lang at amoy na amoy ni kuya ang kanyang message. Kaya ayon, I D plus one sa index card.
Are you ready, kids?
I am Captain!
I can hear you!
I am Captain!
Oh,
Five, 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 five! Five, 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 five! Five, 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 five!
SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants!
Aray yung pagpapatuloy kanina aw, kung saan ang isang lalaki ay natupad ang kanyang pangarap simula ng batang matapakan ng ibang tao.
Ang gripo, ang daming tagas.
Sa sobrang shock ng mister ay ayaw nasipa si missus Buti pa itong si Ate Aw, maganda na, may dala pang red horse. Aba, ay tinagayan pa nga naol. Patay kayo kay tita, nakaw. Ay Diyos ko, sabi gagawa lang daw ng assignment.
Bawal yan! Bawal yan! Oh no!
Nakaw, ay kabayan, ay anong ginagawa mo diyan? Delikado ka.
สอบลวงแล้วแกโอ้ยนากดตีอันโบตาลกด
Nung bata pa ako, panakot sa akin, kakainin kita. Ngayon mo ako takutin.
Speaking of delikado, nakaw, kuya, delikado ka na. Ako na lang diyan. <laughs> Charay.
Oh, wow.
Ay pagkalambot naman ng pom na iyan, ay saktong-sakto sa pwesto ay anaw, sa lubong, sa bagong taon.
New Year! Putang ina! Putang ina mo!
Eh, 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 eh.
Mata ko sa iyo kay mo. Good morning ko sa iya.
Yan, reply. Sa reply.
Yan na siya, good evening.
Ay kawawa naman pala itong si Ateng ay nag good morning chat, ang reply good evening. Ay na lang gayahin aring si Lolo o Pogay.
你别笑。要做一个专业的演员吗？
Ayun, patay, kinain.
Shit, not good.
Ano kaya ang nangyayari doon sa loob? Ay walang makakapagsabay anaw. Parang yung royal laang na binili nitong si Atay. Nakakaul ay ba't dyan ka pa dumamay? Akala ta naman ni Paray ay kwarta na.
Oh no!
Pagkasalaki siguro ng kwarta na laman niyan, aw, kaso ay prank laang pala.
No, no.
Ari namang isa ay nakapuntos lang ay natulog na nga. Nakaw, ay welcome to the Philippines, Uncle Janay. Nakaw, sigurado mag-e-enjoy ka at mabait itong si Pinay.
Hindi totoo yan.
Ayaw pa ba naman magmano kay Mamay at nang umalis na?
Oh no!
Sa sobrang galit naman ni Kuya ay gusto na magwala dahil sa pinaggagawa ng kanyang jowa.
Emotional damage.
Kapag gani rin naman ang inimbitahan mo ko sa kasal ay huwag nyo nang ituloy.
Ano yan?